Good day guys. Ayan, oh, may nadaanan tayo, may, may parade ano. Barangay tournament pala ng Macray guys. Na. At sa pagod yung mga gatambor guys, wala akong holder. Barangay tournament ng Barangay Macray, barangay namin guys. Dito lang ako sa tapat ng Campbell guys. Ayan, mga representative, mga players.
Naka-live, naka-live.
Shout out! Patukanay?
Patukanay.
Ah, Patukanay naman to, Mentri.
Hey, Toy, idol. Shout out, idol. Marunya compound.
Kapitan ng Macray guys, kapitan namin. Ah, uh, barangay tournament ng Macray guys. At ikot sila ng ikot sila ng Patukanay. Oh. Dami players. Ah, ngayon pa lang umpisa. Ah, tournament ng Macray. Ah, let's say barangay namin guys. Ah, barangay namin dito sa Macray, Bangued. Yun, aksidente lang na nadaanan ko guys, hindi ko alam.
Medyo na-traffic na. Na-traffic na yung iba. Dahil sa parade. Ano lang naman yun guys, uh, parade nila from Macray. Uh, iikot daw ng Patukanay. Ay, tignan ko nga kung makita ko pa sila dun sa baba. Try lang natin ihabol yung video natin guys. Kasi iikot daw dito sa Patukanay. Ah, Patukanay Bangued guys. Nakakawit pala walang holder. Nataon. Nataon na na anuhan natin yung parade ng paliga ng barangay namin. Barangay Macray guys. Ay, tayo na sila oh. Tama, iikot nga. Hanap tayo ng ibang anggulo guys. Ikot nga sila. Ayan. Ito kasi ang papasok ng barangay Macray guys. Try nating babaan. Ito to. Yan yung mga drama. Habol lang natin. Dito na ito sa Patukanay guys. Yung mga konsehal namin. Mga barangay official. Paliga. Paliga to ng ano guys. Ah, barangay Barangay Macray Bangued. Galing ng Bangued yan guys. At ito ay ah, papasok ng Patukanay. Pato, ah, Barangay Patukanay Bangued.
Tukan na!
Ang Diyos pa lang, panalo na kami! Shout out, Patukanay! Patukanay team!
<laughs> Ah, Team Progreso, kapitan namin. Kapitan ng Macray, guys. At yan lang, hanggang dito na lang, guys. At thanks for watching. At salamat sa panonood. Dito ang inyong tito, ang inyong Tito Jun M T V. Ah, yun, pumasok na sila ng Barangay Patukanay. Barangay Patukanay na yan, guys, oh. Ah, thanks for watching. This is your Tito, Tito Jun M T V. And thanks, guys.